Kakaiba, no? Yung takbo ng pag-iisip na itong ating Vice President. Diba? Una nga, yung namundok, nag-hiking, prinomote ang Cebu City dahil alam naman natin siguro kung bakit. Kung bakit yung lugar na yon ang kanyang prinomote sa halip na yung kanyang, kanyang pinanggalingan. So ngayon naman, napaka-weirdo talaga. Ano ho, ano kayang susunod? Kahit yung mga programa niya sa, sa DepEd, sobrang weird. <laughs> Tapos gusto maging presidente. Ano ba? Naman, itong mga kababayan talaga natin, ano ho? Pero yun nga, sa tingin ko, darating sa punto na magiging Binay the second ito si Duterte, na sa una matunog, pero sa bandang huli, wala rin. Siya rin naman ang nagpapabagsak sa sarili niya dahil alam naman natin kung paano siya mag-respond sa mga kritisismo ngayon sa kanya, sa mga nangangalampag, sa mga nagtatrabaho, para busisiin at tingnan mabuti ang kanyang mga pondo. Anyway, anong bago? Ito daw, ikinuwento ni Vice President Sara Duterte ang kanyang pagpunta sa Quezon City Memorial Circle. Sabi nga ng mga netizens, ang dami niyang pinagkakaabalahan, pero yung kanyang sariling ahensya, yung ahensya na pinamumunuan niya at yung mga programa doon na sana ay konkreto at nakakatulong talaga sa ahensyang yan, ay wala eh. Diba? Parang, parang gusto niyang akuin lahat, pero never siyang nag-excel sa isang bagay. Diba? Yun, nasa Quezon City Memorial Circle daw upang mamili ng mga halaman dahil aniya, napagdesisyon niyang maglagay ng maraming halaman sa loob ng bahay upang mabigyan ito ng vibe na parang nasa gubat. Yun. O sino ngayon ang totoong kalaban ng gobyerno? Baka naman ito talaga yung orihinal na namumundok. Orihinal na sa gubat na mamalagi. Alam niyo naman kung sino yung mga tinutukoy niya, yung mga nire-red tag niya na kuno ay taga-bundok, na kuno ay makakaliwa at kung ano man, di ba?